Kung may dala kang perang malaki. Dahil kung wala, wala. Nga nga. <laughs>
Doon ka lang sa loob, huwag kang lumabas.
Ha?
<laughs> Doon ka lang sa loob, huwag kang lumabas.
Hindi ako lalabas. Kung nga lang, siyempre, gusto mong kainin ba?
Oo.
Pero kawawa din daw sila Jason kasi pagka, siyempre may bata siya, hindi sila makapagbukas ng takoyaki kung ano.
Mm.
Saka dun sa, dalawa kasi sila ni Daday dun sa ano, tindahan.
Pero malakas din, no? Yung ano nila.
Oo, bilib din ako sa kanila. Ma- alam mo akong nagturo sa kanila, di ba nag-online ako noon, nag-online ako. Tapos sabi ni Lisa sa akin, mahirap ma. Nung, pero nung sinubukan niya, tingnan mo, nagdivisoria din siya noon. Ako nag-ano sa kanya. Nung birthday ni Sky, bongga yung ano, birthday tsaka binyag yun eh, nung September.
Oh. Ay, oo, nagsabay na.
Wala akong binigay doon na pera. Wala, wala talaga.
Pero ang dami nilang handa.
Ang grabe, ang dami nila kahit nagulat na ako eh.
Yung binyag ng anak ni Dominic, ah, grabe, no?
Ha?
Yung binyag ng anak ni Dominic.
Oh.
Bongga.
Ano lang, wala akong, wala akong alam na pasalubong sa kanila.
<laughs> Saka yung chocolate naman dito, nandun na sa Pinas.
Ha?
Saka yung chocolate, kung chocolate lang naman, di ko bumili ka na lang dun sa Pinas.
Kaya nga, doon na lang bibili ng chocolate.
Baka pagdating mo,
Tsaka na, na, hindi pa ba sila nagsawa ng chocolate na unuwi ni Antoinette?
kaya nga eh.
Baka wala din, wala na rin akong maiuwi nga sa ano. Sa,
Hindi, saka yung chocolate, dito, pag galing pa dito yung chocolate na bilhin mo, baka pagdating nun, lusaw na.
hindi naman.
Mainit pa naman. Hindi meron kaya ate yung ibang chocolate na ano, nagme-melt siya.
Hindi rin ako nakabili ng sibuyas.
<laughs>
Mura naman daw yung maliliit na sibuyas. Ba? Yung malalaki lang naman kasi ang dinidisplay nila na mahal. Nakakainis naman mga tao na yan.
Sibuyas talaga balak mo gabil katangin.
Bibili sana ako ng sibuyas. Yung si Madel nga, sabi niya, talaga iuwi niya daw mga sibuyas tsaka bawang eh.
Uuwi din siya?
Oo.
Kailan?
January na yata.
Oo, oh, hindi na siya nag, ano, hindi siya magpapasko at mag New Year doon.
Hmm.
What is the flight you you flight?
Sorry?
Scoot.
No, Jetstar.
Jetstar.
Mm-hmm.
Jetstar go four.
Yeah, departure. Because I'm not sure if I booked the correct one, uh, you know, location.
Mm.
Yeah, so but it's Terminal one, Jetstar.
Jetstar. Door four.
Departure.
Departure.
Yeah.
Door four.
So,
Mm.
four?
Yeah.
Oo, Jetstar.
Okay, I okay, thank you. Door four, is it?
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Thank you so much. How much?
Thank you, you.
Bye, gitara.
Meron yata dito, makikita mo yata dito.